Sa ilalim ng libu-libong taon ng katahimikan sa gitna ng gitnang silangan, isang bagay, nakalimutang ibinulong pabalik sa kasalukuyan, ang libingan ni Haring Solomon, na hinahangad bilang isang hindi maabot, maalamat na kayamanan, ay sa wakas ay natuklasan pagkatapos ng mga siglo ng misteryo. Anong mga sikreto ang tinago ng napakatagal na panahon? At higit sa lahat, kung anong mga natuklasan, ang maaaring muling isulat ang kasaysayan, bilang alam na natin. Sa video na ito, bubulayan natin ang bawat isang detalye ng pagtuklas na ito na pinagsasama ang arkeolohiya, agham at sinaunang mga palaisipan. Humanda ka ng ang halos imposibleng paghahanap na ito, ang mga teknolohiyang gumawa ng paghahanap na ito posible, at ang mga kontrobersya na lumitaw sa mga eksperto. Si Solomon ay hindi lamang isang hari. Siya ay isang figura na lumampas sa mga siglo na puno ng karunungan, kayamanan at misteryo. Ang anak na maalamat na si Haring David, umakyat siya sa trono habang bata pa at binago ang Israel sa isang imperyo ng kapangyarihan at karilagan na namamahala sa pagitan ang mga taong nine hundred seventy at nine hundred thirty-one bago si Kristo. Kilala sa kanyang pambihirang katalinuhan, si Solomon ay may kakayahan sa mga desisyon na pumasok sa kasaysayan, tulad ng paghatol na kinasasangkutan ng dalawang ina na nagtatalo sa isang sanggol, isang napakatalino na pagpapakita ng pag-unawa sa kalikasan ng tao. Ngunit ang kadakilaan ni Solomon ay hindi lamang sa kanyang isip. Itinayo niya ang tanyag na unang templo, isang gawaing inabot ng pitong taon upang makumpleto at madaig ang anumang istruktura ng kanyang panahon. Binubuo ng ginto, mahahalagang bato, at pambihirang kakahuyan ang monumento na ito na umaakit sa mga bisita mula sa malalayong lupain. Kabilang sa kanila ang misteryosong reyna ng Sheba na nagdala ng mahahalagang regalo at humanga sa karunungan ng hari. Gayunpaman, sa likod ng kaluwalhatian, napaharap si Solomon sa mga hamon. Ang kanyang maraming pag-aasawa sa mga dayuhang babae ay nagdala ng iba't ibang relihiyon sa Israel, at ang kanyang pagnanasa at mga dakilang proyekto ay nagsimulang manaig sa kaharian. Sa kabila nito, ang kanyang pangalan ay nananatiling simbolo ng karunungan at kayamanan na walang kamatayan. Sa mga relihiyosong tradisyon at mga alamat na nagsasalita pa ng mga mahiwagang kapangyarihan na nauugnay sa kanyang maharlikang selyo. Ngayon, isipin ang lahat ng kasaysayang ito na nakabalot sa mga layer ng mga alamat hanggang sa nagpasya ang isang grupo ng mga modernong arkeologo na pinamumunuan ni Doctor Emily Carter na lumampas sa mga aklat at kwento. Sa kombinasyon ng advanced na teknolohiya at pagtitiyaga, hinanap nila kung saan walang nangahas sa isang nakalimutang rehiyon ng mga burol ng Jerusalem na ginagabayan ng mga sinaunang pahiwatig, kabilang ang mga siglong lumang tala ng buwis at mga lokal na alamat, at kaya nagsimula ang paghahanap para sa isang libingan na matagal nang itinuturing na imposibleng mahanap.
Napakalaki ng hamon. Ang mga modernong kagamitan ay nahaharap sa isang kakaibang matigas na hadlang na bato na tila hindi natural. Para bang isang hindi nakikitang pader ang itinayo upang protektahan ang isang bagay na napakahalaga. At pagkatapos ay sa isang sandali ng dalisay na swerte sa panahon ng isang malakas na bagyo, isang lihim na pasukan ang nagsiwalat mismo. Para bang ang kalikasan mismo ay nagsabwatan upang dalhin ang nakaraan sa kasalukuyan. Ang libingan na protektado ng mga mapanlikhang sistema ng seguridad ay may mga maling daanan na bumagsak para sa mga pabaya. Ang bawat yugto ay isang pagsubok sa husay at pasensya ng koponan na halos kailangang ihinto dahil sa kakulangan ng mga mapagkukunan. Ito ay isang maliit na ginintuang selyo na may marka ni Solomon na tumitiyak sa pagpapatuloy ng misyon na nagpapatunay na sila ay nasa tamang landas. Gamit ang hindi pa nagagawang kombinasyon ng modernong inhinyero at kaalaman sa kasaysayan, ang koponan ay sumulong gamit ang artificial intelligence upang matukoy ang pattern at harapin ang millennia-old traps. Ngunit nag-alok pa rin ang kalikasan ng isang huling hamon, isang lindol ang nagbanta na tatatakan ang libingan magpakailanman. Ang koponan ay nagtrabaho laban sa orasan upang patatagin ang lahat bago sumulong. At saka ano ang nakita nila sa kabila ng pintong iyon na hindi nabubuksan sa loob ng five thousand taon? Iyan ang ating aalamin sa paglalakbay na ito. Samahan mo ako sa bawat hakbang ng pagtuklas na ito na hindi lamang nagpapatunay sa mga sinaunang kwento, ngunit naglalagay din ng mga katanungan at misteryo na maaaring magbago ng ating pananaw sa sinaunang panahon. Maligayang pagdating sa paglalakbay na ito kung saan ang karunungan, kapangyarihan, at lihim ay nagsasama sa isa sa mga pinakadakilang enigma na nahukay ng sangkatauhan. Sa sandaling bumukas ang mabigat na batong pinto ng libingan ni Solomon, bumungad ang isang hangin na kargado ng limang milenyo. Dahil sa sumunod na nangyari, hingal na hingal ang lahat. Ito ay hindi lamang isang karaniwang lugar ng libingan. Ito ay isang santuwaryo ng kayamanan, mga simbolo, at mga lihim na nalampasan ng anumang inaasahan. Ang pangkat na pinamumunuan ni Doctor Emily Carter ay pumasok sa isang kapaligirang naliliwanagan ng halos supernatural na ginintuang glow. Ang mga butil ng ginto ay tila sumasayaw sa hangin na sumasalamin sa isang buhay na kasaysayan na hindi ginalaw ng panahon. Sa harapan, isang napakagandang trono ang nangingibabaw sa pangunahing silid na gawa sa ginto at pinalamutian ng mga umuungal na leon na inukit ang mga gilid, gaya ng inilalarawan ng mga teksto sa Biblia. Ang kahanga-hangang estado ng pangangalaga kung saan nakikita pa rin ang imprint ng huling naninirahan ay tila sinuspinde ang oras. Pinananatiling buhay ang diwa ng haring nagpahinga doon. Ang mga ritual at personal na bagay ay nagpakita ng panig ng tao ng monarko. Ang singsing na may maharlikang selyo na nagpapakita ng bituin ni David ay nakalatag sa isang maliit na mesa na sinamahan ng sinaunang mga balumbo ng Hebreo na nangangakong magbubunyag ng mga hindi pa kilalang kwento ng paghahari ni Solomon. Sa malapit, Isang maliit na pribadong silid na may mga materyales sa pagsusulat ay nagpapahiwatig ng mga sandali ng pagmumuni-muni, marahil kung saan ang ilan sa kanyang mga salawikain ay binubuo. Nananatili doon ang pagsusulat ng mga nabasa at inkwells na napanatili ng perpektong kapaligiran ng libingan. Ang mga natuklasan ay lumampas sa inaasahan. Ngunit ang pinakadakilang misteryo ay nakakulong pa rin sa isang maliit na dibdib na natatakpan ng hindi kilalang mga simbolo na tila pumipintig ng kanilang sariling enerhiya. Ang pagbubukas ng dibdib na ito ay mangangailangan ng pasensya at pag-aaral dahil ang anumang pagkakamali ay maaaring nakamamatay sa pangangalaga sa kung ano ang nasa loob. Habang sumusulong ang mga arkeologo, lumakas ang pakiramdam na kinakamot lang nila ang ibabaw ng kasaysayan. Bawat pinto na bumukas, bawat silid na natuklasan, nangako na maghahayag ng higit pa tungkol sa kaharian at buhay ni Solomon. At habang ang mga ilaw ay nagliliwanag sa mga labi, isang katotohanan ang nagsimulang lumitaw. Ang mga kwento tungkol sa kayamanan ng hari ay hindi pinalaki, ngunit minamaliit. Ang kayamanan doon ay nalampasan ng anumang bagay na maiisip ng isang tao, na inilalagay kahit ang mga modernong pag-iingat sa isang maliit na pananaw. Ang mga gintong artifact ay nagsabi ng mga sinaunang kwento sa pamamagitan ng kanilang pagtatayo. Ang bawat piraso ay nagpapakita ng craftsmanship ng mga masters na nabuhay sa nakalipas na millennia. Ang trono, ang sukdulang simbolo ng kapangyarihan, ay hindi lamang isang upuan, kundi isang salaysay na inukit sa ginto at garing na kumakatawan sa twelve leon na sumasagisag sa mga tribo ng Israel at sa matatalinong paghatol na nagmarka sa paghahari ni Solomon. Sa gitna nito, ang mga sagradong sisidlan na ginamit sa templo na may nakaukit na detalyadong mga inskripsyon ay nagpapahiwatig ng mga ritual at mga seremonya na nanatiling buhay sa tahimik na espasyong iyon. Ang higit na kahanga-hanga ay ang iba't ibang mga bagay mula sa mga komersyal na ekspedisyon ng hari. Ang mga balahibo ng paboreal mula sa India, African ivory, mga sutla mula sa China, lahat ay napanatili sa maingat na selyadong mga kahon, mga mahalagang bato na kumikinang na parang apoy, mga esmeralda, at nakabubulag na mga brilyante ang naroon, bawat isa ay may sariling misteryo. Ang isang espesyal na highlight ay isang asul na hiyas na iniuugnay ng mga iskolar sa maalamat na Samir, isang bato na ayon sa mga sinaunang teksto ay may halos supernatural na mga katangian. Ang mga inskripsyon sa mga pader, ang maingat na napanatili na mga artifact, at ang mga pag-unlad ng teknolohiya na ipinakita ng mismong libingan ay nagpapakita na si Solomon ay hindi lamang isang matalinong hari ayon sa tradisyon, ngunit isang pinuno na nag-utos ng isang komplikado, sopistikadong imperyo na konektado sa buong sinaunang mundo. Ang mga diplomatikong alyansa, mga komersyal na network, kaalamang pang-agham, at maging ang mga masining na pagpapahayag ay nagpinta ng larawan ng isang sibilisasyon na lubos na nagpahalaga sa karunungan at pagbabago.
Higit pa riyan, ang pagtuklas na ito ay nag-uudyok sa atin na tingnan ang nakaraan gamit ang isang bagong pananaw, pagtatanong kung ano ang tinatanggap natin bilang mito o alamat, at pagbubukas ng espasyo para sa ang posibilidad na ang sinaunang mundo ay madalas na mas advanced kaysa sa ating inaakala. Ang libingan ni Solomon ay isang paalala na ang paghahanap para sa kaalaman ay walang hanggan at kahit na matapos ang limang milenyo, mayroon pa rin tayo maraming matututunan sa mga nauna sa atin. Sa bawat bagong pagsusuri, may mga bagong tanong na lumalabas, na nagpapatunay na ang kwentong ito ay malayong lumitaw, na nagpapatunay na ang kwentong ito ay malayo pa sa pagtatapos. Sa totoo lang, nagsisimula pa lang. Habang tinatapos natin ang paglalakbay na ito patungo sa puso ng libingan ni Solomon, imposibleng hindi pagnilayan ang laki ng mga nahayag. Ang nagsimula bilang isang archaeological na paghahanap na puno ng mga hamon at enigmas ay nagbago sa isang tunay na muling pagsulat ng sinaunang kasaysayan. Natagpuan namin hindi lamang ang mga material na kayamanan na lampas sa imahinasyon, kundi pati na rin ang isang intelektual at kultural na pamana na lumalampas sa mga hangganan ng panahon. Ang mga inscription sa mga dingding, ang maingat na napanatili na mga artifact, at ang mga pagsulong sa teknolohiya na ipinakita ng libingan ay nagpapakita na si Solomon ay hindi lamang isang matalinong hari ayon sa tradisyon, ngunit isang pinuno na nag-utos ng isang komplikado, sopistikadong imperyo na konektado sa buong sinaunang mundo. Ang mga diplomatikong alyansa, mga komersyal na network, kaalamang pang-agham, at maging ang mga masining na pagpapahayag ay nagpinta ng larawan ng isang sibilisasyon na lubos na nagpahalaga sa karunungan at pagbabago. Higit pa riyan, ang pagtuklas na ito ay nag-udyok na tingnan ang nakaraan gamit ang isang bagong pananaw, pagtatanong kung ano ang tinatanggap natin bilang mito o alamat, at nagbubukas ng espasyo para sa posibilidad na ang sinaunang mundo ay kadalasang mas advanced kaysa sa atin. Ang libingan ni Solomon ay isang paalala na ang paghahanap ng kaalaman ay walang hanggan at kahit na makalipas ang limang milenyo, marami pa tayong dapat matutunan mula sa mga nauna sa atin. Sa bawat bagong pagsusuri, may mga bagong tanong na lumalabas na nagpapatunay na ang kwentong ito ay malayo pa sa pagtatapos. Sa totoo lang, nagsisimula pa lang. Kung ang kwentong ito ay nagdulot ng iyong pagkamausisa at nakapagpaisip sa iyo, ibahagi ang iyong opinyon sa mga komento. Gusto kong malaman kung ano ang pinaniniwalaan mo na maaaring nakatago pa rin sa ilalim ng mga buhangin ng panahon. At kung gusto mong ipagpatuloy ang paggalugad ng mga kwentong nag-uugnay sa misteryo, kasaysayan at agham, Tiyaking subaybayan ang mga paparating na video. Pagkatapos ng lahat, ang nakaraan ay laging may mga sorpresa at ang aming paglalakbay ay malayo pa. Salamat sa pagsama sa hindi pangkaraniwang pagtuklas na ito sa ngayon. Ang tunay na karunungan ay namamalagi sa pagkilala sa lalim ng ating sariling mga limitasyon at hindi tumitigil sa paggalugad. Kung paanong pinag-isipan ni Solomon ang kahalagahan ng buhay at kapangyarihan, inaanyayahan tayo ngayon pagnilayan kung ano ang tunay na mahalaga sa kabila ng kayamanan at kapangyarihan, ang pamana ng mga ideya, mga pagkatuto at ugnayan ng tao.